Marhaba, ako nga pala si Ruby, kasama dito sa Saudi. For today's video tayo, papunta tayo ng Park Avenue, isang mall dito sa Saudi, sa Riyadh tayo. Bago ang lahat, good morning Pinas! Magandang hating gabi dito sa Saudi. Hindi tayo pwedeng magsigaw-sigaw day kasi tulog na ang mga amo tsaka mga bata day. So yun day, samahan niyo ako papuntang Park Avenue. Ito po yung Park Avenue day, sa labas po yan. Ayan po siya. Sa mga hindi pa nakapunta, ito po yung itsura ng Park Avenue. So papasok tayo mga kainday, no? Ang totoo niyan mga kainday, kasama ko po ang mga amo or kapatid ng amo ko, tsaka yung amo ko, yung mga anak ng kapatid ng amo ko, tsaka yung mga alaga ko. So lumabas kami. Ang totoo niyan, dapat day off ko ngayon. Pero hindi ako lumabas mga kainday kasi wala akong pamasahe, wala pa tayong sahod mga kainday. At tayo nagtitipid dahil meron tayong goal na tinatapos. Meron tayong tinatapos na apartment mga kainday or boarding house. Kaya kailangan natin magtipid-tipid mga kainday. So yan, papasok tayo mga kainday. Ayan po yung amo ko, tsaka yung alaga ko. Ayan dyan sa gilid. Yan, nagtulak-tulak ko ng stroller. Yan po, kasi nga nag-request yung alaga ko na sasakay ng train kasi yun, sa bahay lagi nagsasabi train, train, train daw. Sabi ko, ano ba yung train, train sinasabi niya? Sabi niya, yung train doon sa Park Avenue, gusto niya sumakay. Sabi ko, ay, yun pala yun. Kaya yun, nag-request, sumakay kami ng train mga kainday. At ako'y nagbalik sa pagkabata mga kainday kasi nga ganito talaga pag may mga alaga tayo, kailangan nating bumalik sa pagkabata. Kung ano yung gusto ng mga bata, yun din ang gagawin natin. Kasi nga kailangan natin silang pakisamahan. At habaan lang talaga ang pasensya mga kainday kasi super, super napakakulit ang mga bata dito sa Saudi, ano? After namin sumakay ng train ng alaga ko mga kainday, yung mga amo tsaka yung kapatid niya is nag-coffee shop na sila mga kainday, umiinom ng gawa. Ganun naman talaga ang mga amo pag pumupunta ng mall. Walang gagawin kundi uminom ng gawa or coffee, ice coffee, mga ganun. Magkain-kain ng mga sweets. Yun lang talaga ang gagawin nila mga kainday, kundi magchika-chika, yun lang. So yun, inutusan ako ng amo ko. Bilihan ko daw yung alaga kong maliit ng balon kasi nga yung kuya niya is may balon. Tapos yung alaga kong maliit, wala, eh, kinukuha yung balon niya. Kaya yun, inutusan niya ako, bumili ka doon ng balon, pumasok ka doon. So yun, papasok tayo mga kainday, no? Bibili tayo ng balloons. Ang mamahal ng balon. Sayang naman ng pera, paliparin lang o puputukin lang ng alaga ko. <laughs> Kung pwede lang sana, wag na lang sana balon, pagkain na lang, no? Eh, ganun talaga ang mga bata ba. Yan, yung malalaki mga kainday is 25. Yung maliit naman is 1.5 or 15 SR. Sayang naman yung pera tapos sisirain lang. O, tingnan mo, pagkabili na pagkabili ko, hindi pa siya pumutok nung hinawakan niya sa mall. Pagkarating namin sa sasakyan, sinira lang ang alaga ko, pumutok. Wala lang ko, tinapon na lang.
Sayang, sabi ko, sayang naman ang pera, oy.
Only one. 15?
Tapos yun, ayan, binili natin yan, yung ano, yung maliit kasi nga sa alaga kong babae.
15.
Kasi gustong gusto niya yan. Ganito lang talaga ang kasiyahan ng mga bata dito, mga kainday. At yung laging pumupunta ng park, gano'n lang talaga. Tapos yung ano, yung mga amo naman is mag-inom-inom lang yan ng tea, mag-inom-inom ng gawa, yun lang gusto talaga nila. So yun, nakabili na tayo mga kainday, no? Palabas na tayo mga kainday. At nakatingin tayo sa Damas Gold. So sarap sana mamili ng gold, ang mamahal ng gold ngayon. Ayan, nakabili na tayo. Palabas na tayo mga kainday. Ayan na yung labas ng Park Avenue mga kainday, no? Papunta na tayo doon sa coffee shop mga kainday, no? Kasi doon sila naghihintay sa akin mga kainday. Ang nakaganda lang nito sa amo ko mga kainday, habang inutusan niya ako na papunta doon sa loob pabili ng balon, tinanong niya muna ako kung anong gusto ko daw. Sabi niya sa akin, cappuccino or Spanish. Sabi ko, Spanish. Tapos ano, yung chocolate, yung sabi ko sa kanya. Kasi tinanong niya ako, ganyan talaga siya mga kainday. Ayan na, Spanish na ano na coffee. So yun, hindi ka talaga niya yan pabayaan mga kainday pag nasa labas ka. Kung ano yung sa kanya, kung anong gusto mo, bibilhin din niya. Yun, hindi siya madamot mga kainday. So yun, tapos na tayo mag-coffee mga kainday, no? Kasi nga, ano, sinamahan ko yung anak ng kapatid ng amo ko. Ayan na siya, ayan. Yan, sinamahan ko siya kasi gusto niyang bumili ng coffee naman niya. Doon sa ano, malapit sa Dunkin' Donut yun. Pinasamahan siya, sabi pa ng amo ko, samahan mo siya, hawakan mo siya, baka saan pumunta. <laughs> Ayaw nila na ano, bawal kasi dito mag-boyfriend, boyfriend. Yun lang mga kainday, bye-bye.